Narito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo twenty-four. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, ikaw ang higit na nakakaunawa sa sitwasyon ngayon ng iyong mahal. Kaya naman lagi kang handang magpasensya. Huwag kang mag-alala dahil ngayong araw ay ma-appreciate niya ito at lalo kanyang mamahalin. Ang iyong maswerteng numero ay ang kinse at ang labing-sais. Para naman sa Taurus, hindi mo na kailangang magtiis sa piling niya dahil ngayon ay magkakaroon ka na ng lakas ng loob na tumayo sa sarili mong paa at bigyan ng halaga ang iyong sarili kaysa walang kwenta ninyong pagsasama. Ang iyong maswerteng numero ay ang otso at ang labing-siyete. At para naman po sa Gemini, kung ipagpipilitan mo pa rin ang isang pagmamahalan na wala namang direksyon at hindi mo alam ang patutunguhan ay mas mapapahamak ka lamang. Mas makakabuti kung bibigyan mo muna ang sarili ng pata- panahong makapag-isip. Ang iyong mapaswerteng numero ay ang uno at ang tres. At para naman sa Cancer, kahit wala sa loob ang mga sinasabi at ipinapadama mo sa kanya, ay iisipin pa rin niya na tunay ang pag-ibig mo. Yung pakiramdam na mahal na mahal mo siya as at smooth sailing ang relasyon nyo kahit pa sa sarili mo ay hindi iyon ganon kaimportante. Ang iyong maswerteng numero ay ang otso at ang dose. Para naman sa Leo, wala kang pakialam kahit pa maging single ka habang buhay. Mas mahalaga sa iyo ang iyong career kahit pa marami ang nagtulak sa iyo na humanap ng kapareha. Dahil napag-iwanan ka na ay wala itong halaga sa iyo. Ang iyong maswerteng numero ay ang trenta at ang kwarenta. Para naman sa Virgo, hindi mo mapipigilan ang bugso ng iyong damdamin dahil punong-puno ka na ng punong-puno ka na sa iyong karelasyon. Kaya masisiwalat mo na ang lahat ng sama ng loob mo sa kanya mula pa sa simula ng inyong relasyon hanggang sa ngayon. Ang iyong maswerteng numero ay singkwenta y otso at ang sesenta y siyete. Para naman sa Libra, mababaliwala ang effort mo ngayon na pasayahin ang iyong mahal dahil hindi naman niya ito napapansin. Sa init kasi ng kanyang ulo dahil sa trabaho, ay mas pipiliin niya na lamang ang mapag-isa at makapag-isip. Ang iyong maswerteng numero ay ang sais at ang dose.
Para naman sa Scorpio, sa inyong dalawa ay ikaw ang maunang mapagkum- mag- magpakumbaba. Hindi mo na kasi matitiis na hindi siya makita o makausap man lamang kahit man lamang sa telepono. Hindi mo kayang makipagmatigasan sa kanya tulad ng kanyang laging ginagawa. Ang iyong maswerteng numero ay treinta y singko at ang kwarenta y uno. Para naman sa may mga zodiac sign Sagittarius. Para po sa may mga zodiac sign na Sagittarius, hindi mawawala ang pagmamahal mo sa kanya dahil lamang sa isang simpleng tampuhan. May plano kang makipagbati, subalit mas maunahan, mas maunahan mo na ang mas, mas uunahin mo muna ang mahalagang bagay para sa iyo tulad ng iyong trabaho. Ang iyong maswerteng numero ay kwarenta y sais at ang kwarenta y otso. Para naman sa Capricorn, kahit na ano pa ang mangyari ay wala kang balak na bumitaw sa inyong relasyon. Kahit pa marami ang nagpayo sa iyo na kailangan mo nang bumitaw, mananatili kang magmahal at aasa na magiging masaya rin kayong pareho. Ang iyong maswerteng numero ay sesenta y dos at sesenta y kwatro. At para naman sa Aquarius, hindi mo pa maibigay ang buo sa iyong sarili or hindi mo pa mabibigay ang buo ang iyong sarili bago sa bago mong karelasyon. Dahil nabubuhay pa rin sa isip mo ang alaala ng iyong ex. Ang dati mong pag-ibig pa rin ang mas makapagbigay sa iyo ng kasiyahan. Hindi mo nakita sa iba kahit sa iyong bago. Ang iyong maswerteng numero ay sesenta y nuwebe at ang otsenta. Para naman sa Pisces, isang bagong pag-ibig ang makatakdang dumating sa araw na ito para sa iyo. Pero hindi mo pa ito mapapansin dahil nakatuon ang atensyon mo sa ibang mga bagay. Wala ka pang balak na muling pagtuunan ng pansin ang iyong love life. Ang iyong maswerteng numero ay katorse at ang twenty-five. At ayan po ang ating Aries. At ito po ang ating gabay ng pag-ibig para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Hulyo twenty-four.